Morning everyone! So, ito na naman kami dito. This is our first, ay second day in Guel. At ini-invite, ay, they are inviting us to another house.
Ano posible daytan ah.
Ganito talaga ang ano. Ganito ang kultura ng Kalinga. Pag bumisita ka sa bahay nila, ano, kanya-kanya, punta ka rin sa bahay namin, ganyan ang ano nila. Kaya ngayon, tapos na kaming mag-breakfast, pero punta kami sa isang bahay para makikain ulit. Po mga kasama ko, ayan, magmuni muna, eh, muni-muni muna sa labas. Ito yung bahay dito. Ganito pala ang bahay dito. Ayan, oh. Ang kagandahan sa mga bahay dito, pare-pareho pero hindi siya subdivision. Pare-pareho ang style. Kasi sabi ng aking manugang, uh, may batas daw sila na kailangang pare-pareho ang bahay nila. Ay, sabi ko, oh, ganun pala iyon.
Basag-basay.
Ang, buko na mairupain, nakamat laang.
<laughs>
Yan at ma'am. Buko na yan at ma'am buya.
Oh.
So, andito na naman kami sa isang bahay. Kasi inimbita din kami. Pag hindi kami, pag hindi kami pupunta, masakit ang ano nila, ang uh, loob nila. Pag hindi namin uh, puntahan ang bahay ng isa. Kasi, kasi ano, kailangan puntahan lahat kasi kami rin, punta kayo sa bahay namin. Ganun ang kultura nila. Papers, thank you.
Ay, ay, na na ang siya nga makita.
Ayan.
Iti baban to.
Hello, good morning.
Good morning. Ta makakapit ako.
Ang ganda naman ng bahay ninyo.
Basta million fish teacher.
Ni,
Ganda.
Mo di chance chance da
Mamasyal nga ako. Ay, meron ba kayong veranda dito? Wow. Ayan, may backyard din sila. Ay, ang gaganda ng mga kamatis.
Ibang klaseng kamatis.
Rumuarak man. Tama, mapanak agmuni-muni.
Mangka na garamit ti vlog na.
Oo. <laughs> Yan ang maganda dito sa Canada eh. Pag magbak may space, talagang tinatamnan. Kagaya din doon sa kabila, yung tinuluyan namin. Oh, may ano sila. Ang gaganda ng naglalangtungay. Oh, kahit yung mga talong. Ang gaganda ng tanim nila, oh. Ayan, kumpleto rin dito. Kagaya doon sa kabila. May ampalaya din, oh.
Mana ibagbagam kan dyan, mo yaman ang tamanan dyan, dyan mo ya dyan.
May, may ampa <laughs> may ampalaya din. Ah, nakaka-amaze talaga ang mga ano nila dito, mga gardens. Ayan. Oh, yung sili. May bean, may beans din.
Napiya gayam kun ay.
Amis, ana-amaze talaga ako sa mga dito sa ano Canada, pag yung bahay may backyard. Ang daming tanim, ang sipag nilang magtanim. Oh, may repolyo pa. Ayan. Ayan. Alam nyo to, ito yung papait. Parang, parang talong pero mapait siya.
Oh, kitam na ito kas nga pato.
Anak ima na.
Ilan man atong kamatis na ito, kamatis.
Ayan.
<laughs> Anak,
Si Bobo.
Mm.
anak baby na. Si, anti baby na.
Oh, ibang klase.
Ayan.
Ilagay ko nga sa ref.
Anak no ka na, anak kan ikina.
Ang gaganda talaga ng tanim nila dito.
I-freezer dyan. Awan na idkamat to si Alberto ni.
Kaya ang may bahay dito.
Ish, kuya.
Ayaw niya, ayaw niya pakita yung mukha niya. But uh, so let's respect it. <laughs>
Sila pa ko ipakita sigurado nga mamati da nga bagit dito.
Ito, dinala yung pusit, dinala yung toyo dito
Kuang.
Napiksa ti high blood kan dayami.
sa Canada. Ang sarap naman.
Tanawa na asin.
Tapos,
Wala sila.
tapos adobo.
Ah, kasla diyan kapo jay Bisaya nga nasin.
Wow.
Permi.
Nagda-diet yung tao, mapapasubong ko kain dito.
Ay caption mo mat ah uray no awan nila kay kutoy basta da kastoy nga inal daw mabiyag kami.
<laughs>
Ay, oray siya. Bless this food for the nourishment of our physical body, Lord. Salamat po ng marami. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen.
Short prayer.
So, ayan, kain na tayo.
Buwak si kamatis to. Ay, piyan nyo. Wino.
Bahala dyan naman wa.
I know.
Magbubuo kayo man ta.
Hmm.
Kaya ko ang kamot.
Ay, kamot. Oray siya. Ay, na ngayon ka.
Wala mo sa kaluto man lang.
Ay, salamat po.
Na nasobrahan sa amin.
Mabati. Eh? Sina?
Crispina. Ha.
Oh, usto lang ta.
Kain na, kain.
Sabi ko tayo kay. Napiyawan yung picture, wano bukon.
My God, bulaklak na ko na lang.
Ay, one picture man, picture.
Ay, one, one, one.
Wano bukon. Mabain kayo, wano.
Hmm, yun na bukod.
Okay. Ikaw ang telta ibagakhato di na mangilikan hapon. Sa sa forward hapon umay.
Sila garo. O, nakalaw ko na. Ano makita, biro ka tayo.
Ayun, yun.
Dito ka garon.
Against the light.
Kumanta ko siya,
Mambaliktad ako yan tama di kusina.
Ni, ni laki no kaya hinggan ang G R four.
Bukod umoy si Penny. Bukod umoy si Penny to.
Na mo ya.
Hapon ana ito Jesse G.
Bukod umoy si umoy na Penny to. Bukod umoy si to.
Ata one hour live kung kuna na tata.
O na kapupos na si one year eighty-six. Ay eighty-seven, eighty-six, eighty-five.
Hmm.
Permit ko sige na kilo.
Ayan o, masarap. Mm.
Ya
Ang tatang
Tuyo.
orange siya, mangag ko ti orok mo.
tapusan.
Yung tortang talong.
Jadi, di mo tataan ko na mangag.
Yung adobo.
Wala ako na, i-record na.
Record.
Sa balik ti urok gamin ti di mabannog ka jenge everyday. Amin ka tagurok mo ti mabannog.
Uy, dati kas Nangda.
Ayan, so natapos na kami.
Saan dali pero ti kwan ti
Nagsharon pa ako ng tuyo.
Ah.
Ayan, thank you sa tuyo.
Isu nga ni Darubing dalang pag-asa.
Thank you very much.
Kurang ti kwa na nga hanang mga mamit ti kwan ti.